Walang iyak kang lalaki ka. Niloloko mo na nga ako. Ikaw pa may ganang bugbugin ako at saktan ako.
Magandang morning and we're buwak, mga kapitbahay! Ayan, ito na po at uh, ating pakinggan ang ating unang toucher, si Des.
Dali. Ilalabas ko na to. Yeah, yeah, yeah.
Good morning, D J Macho Bibbo at D J MakiRena. Ako si Des ng Pandacan, Manila. Alam nyo, sa sobrang galit ko sa kinakasama ko dahil madalang na siyang mag-entrega ng sweldo niya sa akin, nahuli ko pa siyang may ibang babae. Kaya ang ginawa ko, pumunta ako sa opisina nila, MakiBibbo, kinakausap ko ang boss niya na tanggalin siya sa trabaho niya.
Parang pamilyar to eksena na to ah. Ay.
Hindi pumayag ang boss niya.
Agoy.
At nang makarating sa kinakasama ko na pumunta ako sa opisina nila para ipatanggal siya, nagalit at sinaktan ako ng kinakasama ko.
Hala, oy!
At nilayasan ako. Tatlong araw na siyang hindi umuwi dito sa bahay namin sa Pandacan. At MakiBibbo, kagabi lang, nagchat sa akin ang kinakasama ko. At gusto niyo bang malaman ang chat niya sa akin?
Ano? Sige nga, pabasa.
Mamaya, alamin natin sa pagbabalik ng...
May screenshot ka ba?
At kagabi nga, MakiBibbo, nagchat sa akin ang kinakasama ko. At ang sabi niya sa chat niya sa akin kagabi, tapos na sa amin ang lahat.
Hala, oy!
Sobrang nadurog at nagunaw ang mundo ko. Damayan niyo ako sa sitwasyon ko ngayon. Des ng Pandacan, Manila.
Mga kapitbahay, damayan natin si Des sa kanyang masalimuot na istorya sa pelikulang Bakit Hindi Ka Na Umuuwi? Agoy!
Asan na yung babae na yun? Des!
Ay! Agoy! Ano ba yun?
Des!
Ay! Ano? Ano?
Nasaan ka?
Ano ba yun? Ang taas-taas ng boses mo! Bakit ba?
Bakit ka pumunta sa opisina namin?
Ah...
At kinausap mo talaga yung boss ko para tanggalin ako sa trabaho?
Ah, ay, ay, ag, ag, agoy!
Walang hiya ka! Uh!
Agoy! Bakit mo ako sinampal? Hayop ka!
Hindi lang yan ang aabutin mo sa akin ngayon. Eto pa!
Aray! Agoy!
Eto pa!
Agoy! Agoy!
Eto pa!
Ah, agoy!
Walang hiya ka! Ba't mo ginawa yun, ha? Ba't mo ginawa yun?
Agoy, walang iyak kang lalaki.
Nakakahiya!
Walang iyak kang lalaki ka. Niloloko mo na nga ako. Ikaw pa may ganang bugbugin ako at saktan ako. Napakahayop mo! Hayop mo!
Nakakahiya ang ginawa mo, Des! Alam mo ba yun, ha? Pumunta ka sa opisina namin, nagsumbong ka sa boss ko. Ayun, pinag-uusapan tuloy ako ng mga katrabaho ko. Wala akong mukhang maiharap ngayon sa opisina. Nakakahiya yung ginawa mo!
Hoy! Ginawa ko yun para magbago ka na! Hindi ka nag-iintriga sa akin ng sweldo mo! Ang lakas mo pang mambabae! Oo, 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 di ba alam ko na? Alam ko na kung sino ang babae mo!
Puro ka bintang. Puro ka selos. Anong wala akong binibigay sa'yo? Hindi kita binibigyan, ha? Buisit ka! Hindi mo nararamdaman yung mga bigay ko sa'yo pag sweldo ko dahil gastadora ka. Masyado kang magastos. Buisit ka.
Hoy! Huwag mo ako baliktarin, sabi, ha? Ikaw itong may pagkukulang! Ikaw itong may ibang babae!
Ah, ganun. Yan ba? Yan ba gusto mo mangyari? Ha? Yan ba gusto mong palabasin, Des, ha? Sige. Simula sa araw na to. Tandaan mo. Araw ng Biyernes. Magkanya-kanya na tayo, Des. Pinagsisisihan kong nakilala kita! And <laughs> cut! Ayaw, ayaw, ayaw! Ayaw, ayaw na nga! Ayaw na umuwi! Ayaw! Grabe naman yan. Biyernes na Biyernes naman, Derek, eh, sinubok mo na naman ang aming uh, acting skills.
Ang kapal naman ang mukha niyan.
Ayan, si Des ng Pandacan, Manila.
Gagalit pa?
Ayan po.
Si Des po ang ating dadamayan, mga kapitbahay.
Um, hindi na, hindi na, hindi ka na inuuwian ng kinakasama mo.
Hindi po yun nang bubugbog, ha?
Ilan na? Tatlong araw na. Hindi ka inuuwian ng kasama mo, ah, kinakasama mo dahil sinumbong mo <laughs> siya sa opisina nila na hindi nag-iintrega ng sweldo sa iyo.
Mm. Oo, nasisantihin.
At may mambabae pa!
Sabi mo, sisantihin na siya.
At pinunta mo talaga yung opisina nila at kinausap mo yung boss ng kinakasama mo, pinapatanggal mo sa trabaho.
Mm-mm. Wow!
Sabi?
Ikaw may-ari ng kumpanya, girl! Pala desisyon ka?
Teka lang. So ngayon eh,
Oo, si, so rumekta si Maring, si Maring Des dun sa boss.
kaga- Mari, kagabi daw, sabi niya sa kanyang sulat na pinadala, kagabi daw ay uh, may chat sa kanya ang kinakasama niya. Mari mo bang balikan, Mari, at basahin ang uh, chat?
Ano ba sabi?
Tapos na sa atin ang lahat.
Ay!
Ay, ay, ay.
Sabi?
Sabi.
Tapos na sa atin ang lahat. Ikaw pa talaga may ganang mangganyan?
Kaya, <laughs> grabe yung mga aktingan.
Tapos na sa atin ang lahat. Ang grabe magmalaki.
<laughs> Lumabas na yung mga chururot mo sa ilong.
Oo.
Ayan, damayan natin.
Sinisipon ako sa'yo.
Yan, hindi ka na, hindi ka na inuuwian na kinakasama mo. Kaya at mukhang nagka, konti man lang, nag, very slight lang naman na nagkabugbugan kayo.
Anong slight?
<laughs> Nagkabugbugan talaga.
Bugbog sarado eh.
<laughs> Nagkabugbugan.
Sinuntok mo na, tinampal mo pa. Ini-F P J mo eh.
Yan si, uh, hindi siya, si Maring Des ang nakatikim ng, nakatikim ng, uh, yan, pagmamahal kay uh, kinakasama niya.
Mm-mm. Sana all. <laughs> Sana all pagmamahal.
Ayan, sige na mga damayan natin si uh, Maring Des ng Pandacan, Manila sa kanyang pinagdadaanan. Tatlong araw nang hindi inuwian ng kinakasama dahil may nangyari talaga ano na napahiya. Sabi ng kinakasama mo, napahiya siya dahil sa ginawa mong pagpunta sa opisina nila at pinapatanggal siya sa trabaho.
Sabi! Ayan na.
Napahiya siya, kaya siya nagalit.
Damayan na, kaya hindi na nauwi, Mare.
Oo. Ah, nagalit kasi nga napahiya sa opisina.
Linayasan ang beauty ng Des natin. Nagalit.
Mm, galing.
Ayan. Ano ba ang inyong uh, kuro-kuro, ang inyong mga damdamin kay uh, Des? Damayan natin dahil nadurog ang puso niya sa chat ng uh, kanyang kinakasama kagabi na nagsasabing tapos na sa atin <laughs> ang lahat.
Wow! zero nine seven seven, seven thousand nine one five, text line at Viber line. Pwede kayong dumamay kay Maring Des sa kanyang pinagdaraanan sa buhay. Ang kapal ng muka, hindi na nahiya. Diba? Sino nga yun? Pangalan nun?
Des Gastadora.
Si Sammy. Hindi, si Sammy yung kinakasama niya.
Sabi nila, sabi nila ka ng pinagbuhatan, hi Des Gastadora. <laughs> Gastadora ka daw kasi. <laughs>
Sabi ni Mariel ng Pasig, so what kung di ka na niya uwian? Siya naman ang may kasalanan niyan. Hayaan mo siya, wag mong habulin. Oh.
Dapat kasi Desi, Mare, ah, uh, Desi talaga, close kayo.
Oo.
<laughs> Des lang po. Dapat Des, Mare, di ka na lang nagsabi sa opisina nila na ipapatanggal mo sa trabaho. Magagalit talaga yon. Oo nga naman, isipin natin. Ikaw ba naman, Mare, kahit hindi lang sa lalaki, sa babae, pupunta ako sa opisina, ipapatanggal kita.
Siguro,
Dahil hindi ka na nag-iintrega ng sweldo, nang bababae ka pa o nang lalaki ka pa.
siguro, hi- hindi, siguro, hindi nakatiis si Des.
Hindi na nakatiis.
Kasi siguro, palagi naman niyang,
Oh. Ginawa mo, ginawa mo yun dahil gusto mong baguhin na.
hindi, palagi naman siguro niyang kinakausap si ano, sinasabi niya ng problema, ganyan, kung bakit siya ganon, sinasabi niya, pero hindi siya pinapakinggan. Eh, wala na siguro choice si Des, kaya pumunta dun sa opisina.
Sa opisina talaga?
Oo.
Eh, syempre, napahiya yung kinakasama mo eh. Ano naman ang, <laughs> siguro nagulat yung <laughs> boss mo. <laughs> Nadata mo yung boss mo. Nanonood sa, ano, sa cellphone niya. Inabala mo.
Oo.
Ang laki ng mata ng boss mo.
Sig- pero kasi, alam mo, Des, masyadong personal nga yung atake mo sa boss niya. Eh, ang, ang, ang problema lang naman dyan, pare, di ba silang dalawa, at ang sinangguni mo sa boss, yung personal na buhay ninyong dalawa. Eh, hindi naman trabaho yun ng boss nila.
Sabi ni Minerva ng Kamuning, wala naman po, Maring Des, kinalaman ang trabaho ng kinakasama mo sa kung ano man ang meron kayong sigalot na mag-asawa.
True to life. Mm-mm. Oo. As long as nagagawa ng asawa mo yung trabaho niya, wala siyang karapatan, walang karapatan yung boss niya, natanggalin siya sa trabaho.
Napahiya nga naman yung kinakasama niya kasi kita mo ang balik niyan, pinag-uusapan na tuloy siya sa, di ba?
True.
Parang ano, ba, ano na ang tawag doon? Sirang-sira ang pangalan niya, nakakahiya.
Siguro, wala na siguro choice si Maring Des. So, so kumbaga, desperate moves na yan.
Na ganun ano. Na, Des, oh.
Des, di ba? Des.
Desperada, desperada.
Desperada. <laughs> Desperadong moves na yan, Mare. Kung wala na kasi siya sigurong mapuntahan, walang masabihan. Eh, pag kinukumpronta niya siguro yung jowa niya, nagagalit, binubugbog siya.
Eh bakit kasi, Maring Des, bakit kasi sa boss mo agad pina, pinadaan? Di ba pwedeng sa security guard muna ng opisina niyo pinadaan mo muna? Di ba? <laughs> Pwede sa boss talaga agad.
Alam mo, Des, dapat sa D S W D ka nagsumbong para tanggalan siya ng four piece.
<laughs> Hindi.
<laughs> Hindi siya makabilang ng four piece.
Kasi nga, mar- masyado nga, maraming karaingan, Mare. Si Maring Des, maraming karaingan.
Oo. Siguro nga kasi, pare, wala na siyang choice. Desperate moves niya na yun. Kasi nga, pagka sinasabi niya yung problema kay Sammy, wala namang, hindi naman siya pinapakinggan.
Mm-mm.
Binabaliwala siya. Binubugbog pa.
Ang galing nyo, MakiBibbo. Grabe, damang-dama ko yung mga drama nyo ngayong umaga. Oh, damang-dama mo yung bugbugan.
Oo.
Ay!
Alam mo, Des, ang masasabi ko lang sa'yo, huwag ka magpakamartir dyan sa ganyang lalaki. Kasi unang-una palang pinatunayan na sa'yo na hindi siya karapat-dapat para sa'yo. Hindi, biruin mo parang hindi nagbibigay ng pera. Nagbibigay ba? Di ba sabi hindi daw nagbibigay?
Madalang na mag-entrega ng sweldo.
Madal, oh, tingnan mo na.
Tapos nahuli mo pa siguro may babae.
Mm.
Tapos nagchat sa'yo kagabi na tapos na sa inyo ang lahat sa, dahil sa ginawa mong pagpunta sa opisina nila at pinapatanggal mo sa trabaho yung kinakasama mo.
Oo.
Ay nako. Sarap makinig sa inyo.
Siguro,
Nakakawala ng pagod ang mga programa sa Win Radio. Ganang, ganang gana ako sa work ko.
<laughs> sabi ni Jonalyn, siguro, Des, dapat it's time for you na maghanap na ng sarili mong trabaho para hindi ka na umaasa sa entrega ng sahod ng damuhong yan.
Mm-mm. Masyado ka kasing gastadora, hindi mo nararamdaman yung bigay.
Bakit ba? Kailangan ko na pampa-rebound. <laughs> Magpapa-rebound daw siya.
Rebound kasi yon. Ano to, basketball?
Hindi, hindi naman natin kilala si Des. Huwag natin siya husgahan sa kung anong pinagdadaanan niya. Ang sinabi lang niya sa atin, binugbog siya kasi nagalit sa kanya ang kanyang jowa. Dahil sinabi nga sa boss yung pinagdadaanan nilang dalawa. Pero kasi ang mali mo dyan, Des, pinersonal mo masyado.
Mm-mm.
Eh, trabaho yun eh, di ba?
Masyado nga naman.
Hindi mo dapat yun ginawa. Parang wala ka namang G M R C niyan.
Sumobra, oo nga, sumobra naman ata yun.
Parang hindi ka nag-grade two, di ba?
Well, syempre, naunawaan ka namin yung damdamin mo, di ba, yung emosyon mo.
Oo, bugso, bugso ng damdamin.
Dahil talagang, sabi nga, pag puno na yung salop, di ba, Mare, talagang napuno ka na, wala ka ng ibang, ano, yun ang naisip mo para magbago yung, kaya lang mukhang tagilid yung mga naisip mong uh, pamamaraan para sa'yo, siguro sa, naiisip mo na magandang pamamaraan yung para magbago siya, di ba?
Oo, oo, oo.
Yung tigilan niya na yung pagbababae niya, entrega na sa'yo yung sweldo niya ng kompleto, pero mali eh, mukhang hindi ganun dapat ang ginawa mo, ano.
Ay. Mm-mm, mm-mm. Alam mo, si, si Maring Aimheart nakaka-relate ha.
Ah, talaga.
Ang sabi niya, bugso ng damdamin kasi.
Binugbog din ba? <laughs> Binugbog ka rin ba? Ay, hindi, ano ba?
Eto nga oh. Kasi Maring Des, bugso ng damdamin mo yung pinapairal mo. Pero relate ako dyan, yung partner ko may babae din, tapos galit pa kapag kinakausap ko. Pero, pero okay lang, as long as na kaya ko tumayo sa sarili kong mga paa.
Pinuntahan mo din sa ano, opisina nila.
Yun yung sinasabi ko sa'yo, Des. Siguro it's time for you na maghanap ng sarili mong trabaho para hindi ka umaasa sa sustento ng lalaking yan.
Mm.
Para,
Sa mga ganong pananalita ng kinakasama mo, mukhang talagang pati siya eh, nasagad na rin. Kung ikaw eh, nasasagad na sa inyong uh, awayan, eh, siguro sa ginawa mo eh, ano pa ba ang magandang rason para magkabalikan pa kayo, di ba? Eh, syempre, nagkahiyaan na, mare.
mm-mm.
Di ba, napahiya na yung kinakasama mo sa opisina niya.
Mm. Hayaan mo na siya, pare. Mainam yan kasi na meron kang sarili mong kita rin. Kasi ang hirap din ganyan.
Mm-mm.
Para magka, ma- mangyari man ang kung kahit ano, magkawalaan man, at least hindi ka mawawalan, meron ka pa rin.
Kaya nga, mare.
Diba? Kagaya niyan, iniwanan ka, o nga nga ka ngayon.
Mm-mm.
Wala ka kasing trabaho.
Masakit talaga yan na, uh, well, uh, ganun talaga ang buhay, mare, ano. Kung talagang ayaw na niya, edi pakawalan mo. At least makakalaya ka na rin sa panluloko niya.
Mm.
At pangwalang hiya niya sa'yo.
Mm-mm. At saka stress yan, mare. Di mo ba ano nakikita ang sarili mo? Ginagawa mo yung mga desperadang mga bagay para lang dyan sa lalaking yan. Hindi mo ba nakikita yung sarili mo?
Kaya nga, sa pagkadesperada mo, nabugbog ka tuloy ng wala sa oras.
Nakakaawa. O, tingnan mo na.
Bigyan mo ng respeto ang sarili mo para kumawala sa ganyang uri ng relasyon at sitwasyon. Kasi Mare, hindi nakaka-fresh.
Ayan na, Mare.
Diba?
Ayan ang pagdamay namin sa'yo, Mare.
Kapag may sarili kang pinagkakakitaan, kahit mawala si jowa, okay lang.
MakiBibbo sa
Siyang tunay, Maring Maki.
Diba?
Ano, ayan.
Kaya mo.
Relate na relate talaga yung si Mare. <laughs> Kaya hinayaan kita. Ayan si Mare. Maring Des ng Pandacan,
Kasi, hindi ka na
MakiBibbo sa
Manila.
nga minamahal, binubugbog ka
Umaga.
Huwag ka ba, hindi mo naman.
pa. Grabe naman.
Hindi, wala nang inaabot.
Wala na nga inaabot, di ka pa mahal, may babae pa tapos mabubugbog pa.
<laughs> Wala na. Awit.
Oo. Kaya wag na, nega, X, cancel order, back to sender.
Ayan. Ayan si Des ng Pandacan, Manila at naway uh, nagbigay ng uh, kaaliwan ng inyong mga pakikinig ngayong umaga. Pero may pangalawa pa tayo, Mare.
Mm. Ito pa.
Nabuhay ang patay.
Nabuhay na patay! Ito pa, isa pang maka, ano to pare, makapagbagbag damdamin na istorya ito.
Yan. Ayan, mamaya.
Mamaya malalaman natin yan kay Chris ng Bacoor, Cavite.
Ito na, you have a problem, Chris.
No problem.
Para sa ating pangalawang pagtatanghal at pagsasay papawid ng inyong Sometimes.
When we touch. Maring Maki at Paring Macho, padamay naman po sa pinagdadaanan ko ngayon. Ako po si Chris, thirty-six years old, single mom. Dalawang anak ko sa asawa kong seaman. Kasal po kami ni Bernard pero two years na po kaming hiwalay.
Sabi?
Maret pare, simula nang maghiwalay kami ni Bernard, wala pa rin kaming natatanggap na sustento ng mga anak ko mula sa kanya. Tapos, magugulat na lang ako, may annulment siyang pinadala at pinapapirmahan dahil magpapakasal na raw sila ng bago niyang kinakasama.
Naku po.
Ang kapal ng mukha, di ba?
<laughs>
Hindi na nahiya. Dapat ba akong pumayag, Marikoy at Parikoy? Kasi parang ayoko talagang pirmahan dahil ang unfair naman nun para sa mga anak ko. Wala na nga siyang sustento tapos ngayon mas magiging malaya pa siya sa responsibilidad niya sa amin dahil ipapawalang bisa na niya yung kasal naming dalawa. Ano bang sa tingin ninyo? Sana mapayuhan niyo po ako, Chris ng Bacoor.
Mga kapitbahay, ang ating pangalawang pelikula ay may pamagat na Nabuhay ang Patay. Ito na kaya yun? Nakakapanibago naman. Ito kaya? Baka ito. Iba na kasi kulay ng gate eh.
Color purple na yan.
Baka ito na nga. Chris? Yeah! Chris?
Ay, sino ba yan?
Chris?
Sino yan? Sino yan?
Chris?
Sino ba yan? Oh! Buhay ka pa pala! Ano ginagawa mo dito? Akala ko patay ka na! Mga kapitbahay!
Ano ba?
May nabuhay na patay!
Uy! Ano?
Mga kapitbahay!
Uy! Ano ka ba?
May nabuhay na patay!
Ano ka ba naman, Chris?
Ah! Ah!
Huminahon ka nga. Kumalma ka.
Ah!
Hindi ako nagpunta dito para makipag-away at mag-skandalo. Ano ka ba?
Eh bakit ka nga ba nandito?
Dalawang taon kang nawala! Kahit paramdam wala! Anong inaasahan mong reaksyon ko? Matuwa? Salubungin ka ng banda musiko? Abay malamang Bernard! Magugulat ako! Wisit ka! Yung kabog ng dibdib ko!
Chris, hindi rin naman ako magtatagal dito eh. Nagpunta ako dito dahil gusto ko lang malaman kung natanggap mo yung pinadala ko sa'yo.
Pinadala? Anong pinadala? Dalawang taon ka nga tumakas sa responsibilidad mo bilang ama sa dalawa nating anak. Pinadala? Patawa ka! Anong pinadala?
Oo, alam ko yun.
<laughs> Patawa!
Pero may pinadala ako dito eh.
Ha?
At gusto kong pirmahan mo yun.
Ah, ayun ba? Alin? Yung annulment? Bakit ko naman yun pipirmahan? Ano kasi sinuswerte? At nagpunta ka pa talaga dito para lang doon? Ang kapal din naman talaga ng mukha mo eh, no? Ha?
Chris, patawarin mo na sana ako.
Bitawan mo ko.
Pwede naman natin mapag-usapan ito eh. Lalo na yung tungkol sa mga anak natin.
Ah, ganun ba? Eh bakit ngayon pa? Pinalipas mo muna yung dalawang taon para, para lang makipagkita tapos yan ang ibubungad mo sa akin? Pagpapawalang bisa ng kasal natin? Aba, magaling!
Chris naman, sana naman pakinggan mo ang mga paliwanag ko.
Eh!
Kahit para na lang sa mga anak natin.
<laughs> At ngayon mo lang talaga naisip ang mga anak mo kasi ano?
Please.
Kasi may pabor kang hinihingi? Ang galing mo rin ano? Gagamitin mo pa yung mga anak mo para sa sarili mong interes? Anong klaseng ama ka? Umalis ka na nga dito! Hindi ako papayag! Ayoko! Ayoko! Ayoko!
And, <laughs> cut.
MakiBibbo sa Umaga.
Yon!
Ano daw ba dapat niyang gawin ngayon?
Kaya nga, The MakiRena Story. Sabi, charot.
O, hindi pa ako kasal ah.
Ay, ano, kala ko,
Ano daw ba, ano daw ba ang dapat niyang gawin?
magkatunog na magkatunog eh. The MakiRena Story. <laughs> Ano ba? Ano ba dapat gawin na yan, Dan?
Alam mo, da, da, pare, ito sabihin ko lang. Chris, alam mo kung anong una mong dapat gawin?
Ano ba dapat gawin ni Chris?
Alam mo kung anong un- unang dapat mong gawin, Chris?
Ano dapat gawin?
Tumingin ka sa mga mata ko.
Ano yun?
Una mong dapat gawin, huminahon ka. <laughs> Huminahon ka!
Uminahon ka dapat.
Para makapag-usap kayo ng maayos. Diyos ko, ang O A mo, may sakit si Chris. May sakit yan, pare, si Chris.
Ayan. Anong sakit?
Pagka O A.
<laughs> Oh, ay no.
O A mo, mare, ha?
Naging ka, wala ba?
Oo, huminahon ka muna, Chris.
Hindi mo man inalok ng tubig yung ano mo, dati mo, ano?
Ah, bakit ko siya halokin ng tubig?
Tubig man lang o kaya naman uh, sandwich o turon man lang na ano.
Be, hindi, pero naiintindihan ko si Chris, ha?
Pinapasok mo muna sa bahay mo.
Kahit ako din, ganun gagawin ko. Bakit ka papakita dito after two years tapos papapirmahan mo lang sa akin yung annulment? Ay, naku talaga naman, oo.
Mm-mm-mm. Ay, nako talaga naman.
Diba? Nakakaloka yan.
Damayan natin si Chris ng Bacoor, zero nine seven seven, seven thousand nine one five.
MakiBibbo sa Umaga.
Huwag kang papayag nang hindi mo nakukuha ang dapat para sa mga anak ninyo. Mark, tahimik lang ng Valenzuela.
Yan. At sabi naman ng the one and only Darwin ng Katmon, Malabon, Maring Chris, huwag kang pumayag sa annulment ng asawa mo. Posibleng gawin din yan sa ibang babae na ang ginagawa niya sa'yo. I-demanda mo siya. Hindi pwede yung pagiging buhay single niya. Ah, ano bang i-demanda, oo.
Oo, oo, totoo yan. Si Jello nga, sabi ni Jello, huwag mong pirmahan, Chris, kasuhan mo siya para obligadong magsustento sa dalawa ninyong anak.
Kaso talaga, hindi pa pwede ipakulam lang muna?
<clears throat> Hindi, kaso talaga, ano ka ba? Ba't mo idadaan sa kulam? Pinabayaan yung mga bata para sa pansariling interes, animal ka, Bernard. Sabi ni Jello. Galit na galit yung mga kapitbahay natin kay Bernard.
Kung ako sa'yo, die! Huwag mong pirmahan yan. Dapat dyan eh, turuan ng leksyon. Tapos magbakasyon ka, mas magsaya ka doon sa ano, Chocolate Hills.
Sa Captain's Peak, sarado na nga.
<laughs> Sabi ko, na.
Alam mo, sabi ni Josie, may magagawa ka para sa para dyan. Magsampa ka ng kaso. Marami ka malalapitan para magsampa ng kaso. Lalo na dyan sa walang yang Bernard na yan.
Ayan.
Mm-mm.
Ah, uh, ika nga eh, idaan sa legalidad, sa legal ano, para mm,
Oo, totoo. Kasi kasal kayo eh. 'Di ba? Pero una mo dapat gawin talaga, huminahon ka, makipag- mag-usap kayo ng tama, 'di ba? Maka- para makapag Oo, para makapag-usap kayo ng maayos.
medyo umuoy ka lang naman sa part niya. Pero alam naman, naiintindihan namin damdamin mo. Sabi naman, dalawang taon ba naman din nagparamdam sa'yo?
Totoo.
Tapos ayan, parang kabuti.
Oo, lilitaw.
Ayan, nabuhay ang patay, oo. Tapos nagdemand agad sa'yo, di ba?
Oo, napirmahan mo yung annulment.
Kukulitin ka agad, ura-urada, aligaga ka tuloy. Eh, hindi naman pwedeng ganon.
Kapal talaga ng mukha pagka ganon. Talaga nga namang nakaka-init ng ulo at nakaka-high blood yan.
Mm-mm. Ay, nako talaga. Oh, ma mare, wag kang paano diyan, bibigay sa mga gusto ni paring ano ha, sino yan?
Mm-mm.
Ni paring ni paring Bernard.
Si Bernard. Mm-mm.
Kasi alam mo na, eh, baka ayan, dalawang taon nga siyang nawala tapos biglang guguluhin na naman yung buhay mo, iistorbohin ka na naman.
Oo. Ano? So pag pinirmahan mo yan, eh di malayang malaya sila ng babae niya. Tapos nakawala pa sa responsibilidad sa mga anak mo. Paano yung mga anak mo?
Mm.
Ang isipin mo ngayon yung mga anak mo. So huminahon ka para makapag-usap kayo ng maayos para sa mga anak ninyo. Kahit para sa mga anak ninyo na lang, di ba?
Yun na lang, para doon na lang, para sa mga anak ninyo na lang, Maring uh, Chris, okay?
Oo. Ngayon kapag may usapan kayo, di ba pare, may usapan na kayo, maayos ang usapan ninyo. Pag nakita mong responsable na, o edi, bongga, go!
Go! Oo.
Palayain mo rin ang sarili mo para makalaya ka na rin, di ba? Mag-move on ka.
Pirmahan mo na yan.
Oo.
Papairamin ka pa namin ng ballpen kung gusto mo.
Pero dapat mag-usap kayo para sa mga anak ninyo. Dapat hindi makalimutan ng mga anak, hindi ba pare?
Siya ang tunay!
Kasi, Diyos ko, ah, nakaka-stress kaya bumuhay ng uh, anak na mag-isa ka lang?
<laughs> Nakakasas bumuhay ng patay. <laughs>
Hindi!
Ninety-one point five.